Kamusta mga kakuis? Nagluluksa ngayon ang mga tagahanga ng nag-iisang sunshine ng hit Asian novela noon na Meteor Garden, Barbie Hsu, matapos mapabalita ang pagpanaw nito sa edad na forty-eight anyos. Ang sanhi ang nakuha nitong pneumonia matapos magkaroon ng influenza nitong nakalipas na Lunar New Year holiday. Ano nga ba ang pneumonia? Sanhi, lunas at kung paano ito maiwasan, ating alamin mga kakuis. Ang pulmonya ay ang pamamaga ng baga na kadalasang dulot ng impeksyon. Karamihan ay gumagaling sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo, ngunit maaaring lumala ito sa mga sanggol, matatanda at may sakit sa puso o baga. Ang sintomas ay ang mga sumusunod: ubo na may plema, hirap sa paghinga, lagnat, pananakit ng dibdib, panghihina at kawalan ng ganang kumain, hingal o ingay sa paghinga lalo na sa mga sanggol at pagkalito na karaniwan sa mga matatanda. Lunas ay ang mga sumusunod. Kadalasan magrereseta ang inyong mga doktor ng antibiotics. Para sa mga malalang kaso ay kailangan mo ospital para sa oxygen, dextrose at karagdagang gamutan. Paano ba makakaiwas sa, at gagaling mula dito? Magpahinga at uminom ng maraming tubig, umiwas sa ibang tao kung may lagnat, uminom ng paracetamol para sa sakit at lagnat, takpan ang bibig kapag umuubo o bumabahing, hugasan ang mga kamay palagi, huwag uminom ng gamot sa ubo, natural na paraan ito ng katawan para mailabas ang impeksyon at iwasan ang paninigarilyo. Sanhi ng pneumonia ay ang mga sumusunod: bacterial or virus tulad ng flu, R S V o COVID nineteen, minsan dulot ng pagkain o tubig na napunta sa baga o yung tinatawag na aspiration pneumonia. May mga bakuna laban sa pulmonya, nandyan ang pneumococcal vaccine para sa mga sanggol, matatanda at may mahinang resistensya, flu vaccines, R S V vaccine para sa mga matatanda at buntis, at ang COVID nineteen vaccines.